Babala sa publiko, mag-ingat sa lumalabas na promotional ad sa social media patungkol sa KINGS Herbal Plus Softgel na di umano'y naiugnay sa lehitimong produktong KINGS Herbal Plus Food Supplement Liquid Fusion one thousand milliliters. Taliwas sa nakasaad sa patalastas, ang KINGS Herbal Plus ay isang uri ng food supplement na likido at nakalagay sa bote na rehistrado sa Foods and Drug Administration sa pangalan at pagmamayari ng R E H Kings Empire Corporation. Ayon sa Intellectual Property Code of the Philippines, sino man ang magbenta ng produkto gamit ang rehistradong marka na walang pahintulot ay labag sa batas at maaring kasuhan ng trademark infringement, isang gawaing kriminal. Kaya ang paggamit ng KINGS Herbal Plus sa pagbebenta ng softgel ay mapanglinlang at sadyang ginawa upang gamitin o iugnay ang pangalan ng Kings Empire Corporation at KINGS Herbal Plus sa kahina-hinalang produkto. Para sa kaalaman ng lahat, pinababatid sa publiko ng pamunuan ng R E H Kings Empire Corporation na ang produktong KINGS Herbal Plus Softgel ay hindi gawa o hindi galing sa R E H Kings Empire Corporation. Ang R E H Kings Empire Corporation ay walang kinalaman sa pagbebenta o pagpapalaganap nito. Pinapayuhan ang lahat na maging mapanuri at mapagmatsyag sa pagbili ng softgel na ito. Huwag tangkilikin o bumili ng produkto na walang kaukulang pagpaparehistro sa D T I, F D A o B I R upang makatiyak na ang nagbebenta ng KINGS Herbal Plus Softgel ay may kaukulang pagpaparehistro at permiso galing sa gobyerno. Pansinin ang mga sumusunod na nakasaad sa mga dokumento na kanilang ina-upload. Una, ang kanilang D T I registration. Ang D T I registration nila ay may petsa na September twenty-five, twenty twenty-three. Ngunit inilabas nila ito noong Agosto. Paanong marerehistro sa buwan ng Setyembre kung hindi pa dumadating ang petsa na yan? Pangalawa, ang kalihim na nakapirma sa registration ay ang dating kalihim na si Gregory L. Domingo. Siya ay nagsilbing kalihim noong panahon ni Presidente Benigno Aquino taong twenty ten hanggang twenty fifteen. Sa kasalukuyan, ang D T I Secretary ngayon ay si Alfredo Pascual.
Sa F D A License to Operate o L T O, mapapansin na ang L T O na in-upload ay pinirmahan ni Maria Teresa M. Gutierrez. Siya ay Officer in Charge, Center for Cosmetics Regulations and Research. Kung ang binibentang soft gel ay iinumin, ang L T O nito ay dapat nanggaling sa Center for Food Regulation and Research. At si Maria Teresa Gutierrez na nakapirma sa peking L T O ay namatay noong July nine, twenty twenty. Kaya imposible na makapirma pa siya sa L T O nitong August twenty-five, twenty twenty-three. Sa B I R registration, ipinasuri namin sa B I R ang B I R Form two three oh three na in-upload na nagpapanggap na KINGS Herbal Plus. Ito raw ay may T I N number na zero zero seven dash two five nine dash two three three dash zero zero zero. Ayon sa B I R, ito ay non-existent o walang ganitong nakarehistrong taxpayer sa B I R. Mapapansin din na ang registration date ay July twenty-five, twenty twenty-three, ngunit pinirmahan ng R D O noong March twenty twelve. Hindi ito pwedeng mangyari. Mapapansin din na ang B I R District ay sa Quezon City, samantalang ang lugar na nagparehistro ay sa Las Piñas. Hindi maaaring marehistro sa B I R Quezon City District ang negosyo sa Las Piñas. Huwag tangkilikin ang mga peking produkto upang di maloko.